Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong work at health sector. Kaya sa araw na ito, Aries, marami sa inyo ang focus ay mapunta sa inyong trabaho at sa inyong kalusugan. At ngayong araw, mas maging seryoso kayo na tugunan ang inyong mga responsibilidad, lalo na ang pang-araw-araw ninyong ginagawa. Sa araw na ito, malakas rin ang impluwensya ng Venus na nagdadala naman ng enerhiya ng pag-ibig. At ang enerhiya ngayon ng Saturn na siya namang may kinalaman sa mga restrictions, sa mga hadlang. Kaya sa araw na ito, maaari na magkaroon ng mga konting problema sa mga relasyon. Ngayong araw, marami sa mga Aries ang excited sa kanilang mga gagawin at ngayong araw rin meron ring iba na medyo ma-frustrate dahil meron mga delays ang kanilang mga plano. At sa araw na ito, mas maging sociable ang mga Aries, konektado kayo sa inyong kapaligiran, sa komunidad ninyo, sa mga tao na dati hindi ninyo masyadong close. Pero dahil dito, marami rin kayong maririnig na mga criticisms na maaari rin na magpawala ng gana o kaya makaapekto sa inyong mood. Ngayong araw, kailangan mong manatiling praktikal sa kung anuman ang mga nagaganap at pangangailangan ng pamilya. At mamayang hapon ay mas maging malaya ka dahil hindi mo na masyadong iisipin ang iyong mga takot at ang iyong mga pangamba. Sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng konting problema sa pananalapi kasi meron kang mga pangangailangan na maaring hindi mo matugunan o kaya merong mga sweldo na delay ang pagdating. At sa araw na ito, maayos naman ang energy mo, marami kang magawa, pero maapektuhan ang iyong mood ngayon sa ibang tao. Kaya kailangan mo lang bantayan kung ano man ang mga komento ng ibang tao ngayon, manatili kang matatag. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 3, 15, 29, 36, 41 at 43. Mapili naman ang mga Taurus sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa mga kaibigan. At ngayong araw, Taurus, ay lalo mo na iisipin ngayon kung ano ang iyong mga plano at kung ang mga tao ba ay nakakatulong sa iyo o kung totoo ba sila sa iyo. Sa araw na ito, mahilig kang magmuni-muni at ngayong araw maging klaro sa iyo kung sino yung talagang mga nakakatulong sa iyo, kung sino rin yung mga ginagamit ka lang. Sa araw na ito, Taurus, kailangan na hindi ka masyadong mag-alala ngayon kasi ang dami-daming mga pangamba ng mga Taurus sa araw na ito. Ang dami-dami ninyong iniisip. Kaya mahalaga ngayong araw, klaruhin mo kung ano ang iyong mga prioridad. At sa araw na ito, maging klaro rin sa iyo ang mga problema sa tahanan at lilitaw rin ngayong araw ang mga bagay na hindi ka happy. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng malakas na energy kaya busy ka ngayong araw, marami kang matapos, marami kang gagawin. Maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig para sa iyo kaya kahit na merong mga criticism sa mga relasyon, ngayong araw, ikaw ay mananatiling matatag. Ang mga single na Taurus naman sa araw na ito, hindi kayo mapanghinaan ng loob at kayo ay magkaroon pa rin ng mga tsansa na maging sociable kayo sa ibang tao, kilalanin yung ibang tao, at ngayong araw lalo kayong ganahan na magsumikap sa inyong mga pangarap. Ang pera ang kailangang bantayan sa araw na ito kasi medyo mababa ang pasok nito ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 8, 23, 24, 30, 36, at 42. Malakas naman ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Gemini. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na mas maging honest ka sa iyong sarili ngayong araw. Mawawala ang tensyon sa araw na ito, lalo na ang mga kalituhan kasi ngayong araw malinaw ang pananalita ng mga Gemini. At sa araw na ito, mas dedicated ka sa iyong trabaho, nakikinig ka sa kung ano ang mga eksplanasyon ng ibang tao. Maganda rin ngayon ang pasok ng pananalapi, pero ang pag-ibig sa araw na ito para sa mga Gemini medyo mababa. Kailangan ninyong maging maunawain o kaya makinig sa kung ano ang mga explanation ng ibang tao. At sa araw na ito, maayos ang pananalapi kumpara kahapon. Aktibo ang mga Gemini ngayong araw at marami rin sa inyo makafocus ngayon sa mga family activities, mga gawain sa tahanan At ang paghahanap mo ng komportable at familiar na bagay sa iyo. Malakas rin ang impluwensya ng Venus at Saturn sa araw na ito. Nakakaapekto ito sa mga transportasyon. Kaya ngayong araw, merong mga Gemini magkakaroon ng problema kasi nga baka madelay o kaya merong mga bagay na inaasahan na hindi masyadong darating sa tamang oras. Pwede rin na ang mga Gemini ngayong araw ay maaring malate sa kanilang mga importanteng meeting. At ngayong araw, hindi madali ang pag-prioritize kasi maraming mga disturbo sa araw na ito, kaya kailangan lang na i-consider mo kung ano ang mga mensahe na gusto mong ipaabot sa ibang tao para hindi ka ma-misinterpret ngayon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 5, 12, 21, 30, 35 at 44. Mangangailangan naman ng karagdagang pasensya ang mga Cancer sa araw na ito. Maraming mga tao ngayon mahirap unawain, mahirap pagbigyan. Malakas ang impluwensya ngayon ng Venus, so mananaig ngayon ang enerhiya ng pag-ibig. Pero ang enerhiya ng Saturn, magdadala rin ito ng opposition ngayong araw. Kaya merong mga plano na magkaroon ng hadlang. Marami ang mga realization ng mga Cancer sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa kanilang mga responsibilidad sa buhay. At sa araw na ito rin, Cancer, maging maingat kasi merong mga disagreement ngayon ng dahil sa pera, ng dahil sa resources, sa mga mapagkukunan ninyo. Meron ring mga tao ngayon na maging hadlang sa mga gusto mong gawin. Kaya pakiramdam ng ibang Cancer ngayon, hindi sila malaya na hanapin ang mga bagay na nagpapasaya sa kanila. At hindi rin kayo masyadong malaya ngayon na bumili ng mga bagay na gusto ninyo. Kaya bantayan ang pananalapi sa araw na ito. Mahalaga na maging practical ngayong araw at mahalaga rin na sa araw na ito, klaruhin mo, Cancer, kung ano ang mga ilusyon at kung ano ang mga praktikalidad ng buhay. Marami kasi sa mga Cancer ngayong araw, ang dami-daming mga plano, ang daming pangarap at nauuna ang excitement. Kaya yung iba, nahuhulog sa ilusyon ang kanilang mga plano. Ngayong araw, lalo na mamayang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan sa iyong communication sector. Kaya pagdating na sa bandang hapon, saka mo lang ma-enjoy ang iyong mga pag-aaral, ang iyong mga pagkakaibigan at connection sa ibang tao. Maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig para sa mga Cancer at maayos naman ang pananalapi kahit papano. Kumpara kahapon, mas maayos ang pananalapi ngayong araw. Ang energy mo ang kailangan bantayan sa araw na ito. Mabilis kang mapagod ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 1, 19, 23, 30, 33, at 38. Mas blessed, mas happy ang mga Leo sa araw na ito. Magkakaroon kayo ng karagdagang kumpiyansa sa sarili at ang mga hadlang ngayong araw ay kayang-kaya ninyong lampasan dahil ang mga Leo sa araw na ito mas responsable kayo. Klaro sa inyo ang inyong mga layunin sa buhay at sa araw na ito ay medyo stricto rin ang mga Leo. Talagang focus kayo sa mga collaboration, sa pakikipagtulungan sa ibang tao at ma-recognize mo ngayong araw, Leo, ang kahalagahan ng pagiging organisado. Kaya sa araw na ito ay maaari na kailangan mong dagdagan ang pasensya mo dahil ang mga taong nakapalibot sa iyo ngayong araw medyo sensitibo, lalong-lalo pa na merong mga plano ngayon na magbabago. Yung iba naman ay ginagawa na ang plano tapos sa kalagitnaan magbabago ang gusto. Kaya nakakairita rin yung ibang tao. Mahalaga sa araw na ito, Leo, maging objective at alagaan kung ano man ang iyong sasabihin ngayon. Maayos ngayon ang pananalapi kumpara kahapon. So, kung meron ka mga pangangailangan sa araw na ito, meron ka mga problema sa pera, maaring malusutan mo ang mga ito. Ang pag-ibig ang kailangan bantayan ngayon kasi meron mga tao ngayon na madaling magtampo o kaya mahirap maunawaan at mabilis ring mapagod ang mga Leo sa araw na ito, kaya huwag masyadong stretch ang iyong kakayahan ngayong pisikal. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 9, 12, 28, 33, 35 at 41. Mahilig namang mag-analyze ang mga Virgo sa araw na ito dahil ngayong araw, malakas ang impluwensya ng buwan na magbibigay ilaw sa iyong mga emosyon at sa mga bagay na nakatago. At ngayong araw rin, Virgo, ang tensyon ay magiging malakas lalong-lalo pagdating sa iyong kalusugan at mga responsibilidad. Ngayong araw, merong mga bagay na magpawala ng iyong motibasyon, kaya kailangan sa araw na ito hindi mo masyadong pansinin kung ano man ang mga criticism at sasabihin ng ibang tao. Ngayong araw, magkakaroon ng mga meaningful na improvement sa iyong tahanan dahil mas mauna mo ngayon ang mga prioridad mo, magiging maganda ang iyong mga proyekto sa araw na ito at magbibigay ka ng karagdagang effort sa istruktura ng iyong mga ginagawa.
Sa araw na ito rin, ikaw ay nakakaroon ng malakas na paniniwala sa iyong sarili at maganda ang iyong kumpiyansa, lalong-lalo pa na ngayong araw mapansin rin ng ibang tao kung anuman ang iyong talento. Sa araw na ito, ang pag-ibig, ang relasyon ay maaring magkaroon ng mga konting problema. Merong mga tao ngayon na hindi ka madaling maunawaan o kaya mga tao na makikipagtalo sa iyo. Pero maganda ang pasok ngayon ng pera at maayos naman ang mood mo ngayong araw. Kailangan lang bantayan na hindi ka madaling mapagod ngayon. Bantayan mo ang iyong kalusugan at sa araw na ito, kung ikaw ay nangangailangan ng pahinga, ipahinga mo agad ang iyong katawan. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 1, 16, 22, 27, 30 at 34. Positibo naman ang mga pananaw ng mga Libra sa araw na ito. Very interesting ang mga magaganap ngayong araw. Dahil sa araw na ito, ang mga Libra ay nakatuon sa kung ano ang mga nagaganap sa kapaligiran. Nasa present ang iyong isip at merong mga tao naman na hihilahin ka sa kung ano ang iyong mga napagdaanan, ibabalik kung ano man ang mga nakaraan. Pero sa araw na ito, ang focus ng mga Libra ay nasa kanilang future at makikita ninyo ng maayos ngayon kung ano man ang mga oportunidad na nasa inyong harapan. Maganda ang pakikisama ng mga Libra sa araw na ito. Magaling rin kayo sa pagbalansi ng inyong oras. At ngayong araw, malakas ang pasok ng enerhiya ng Venus sa pag-ibig at relasyon ng mga Libra. Maraming mga nakakalito at conflicting na emosyon sa araw na ito, lalong-lalo na may kinalaman ito sa iyong komunidad, sa love life mo, baka merong mga hindi pagkakaunawaan ang pamilya mo at ang taong iyong nagugustuhan. O kaya, sa araw na ito, mahahati ka sa iyong responsibilidad at ang iyong kaligayahan. Kaya ngayong araw, maraming pagmuni-munihan ang mga Libra pagdating sa kanilang mga responsibilidad. Meron ring konting guilt na nararamdaman yung ibang mga Libra. Ngayong araw rin, very in demand ang mga Libra, kaya magiging busy kayo. Sa araw na ito, maayos ang pasok ng pananalapi, maganda ang pagkontrol ng mga Libra sa araw, at ang pag-ibig ngayon ay maayos rin. Maganda rin ang iyong energy. Masisira lang ang mood mo dahil sa ibang tao. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 4, 12, 15, 23, 36 at 37.
Klaro naman sa mga Scorpio kung ano ang kanilang mga responsibilidad sa araw na ito. Pero maraming mga Scorpio ngayon mas adventurous at hahanapin ninyo ang mga bagay na magpalapit sa inyo sa inyong mga ambisyon. Ma-enjoy ninyo ang inyong mga gagawin ngayong araw. Desidido kayo sa inyong mga gagawin. At sa araw na ito, marami sa mga Scorpio magiging mas responsable at mas loving kayo. Binabantayan ninyo kung ano ang inyong duties, ano ang inyong mga responsibilidad. Marami rin sa inyo ngayong araw makarinig ng mga hindi magagandang feedback, kaya maaring mairita kayo o kaya mawalan kayo ng gana. Pero sa araw na ito, kailangan lang maging matatag at mag-focus sa iyong mga prioridad. At merong mga bagay, Scorpio, na maaari na gustong-gusto mong gawin pero hindi mo magawa ngayong araw kasi mauuna ang iyong connection sa iyong pamilya at sa iyong mga mahal sa buhay. Uunahin mo ngayon kung ano ang magpapasaya sa mga taong mahal mo. At ngayong araw, ang pera katamtaman lamang kaya wag mo nang gastos ng gastos at siguraduhin na ang iyong mga bills, ang mga bayarin mo ay nababayaran. Ang pag-ibig ngayon, maayos naman, maganda naman ang iyong energy sa araw na ito. Ang pera lang at ang mga komento ng ibang tao ngayon na maaring makasira sa mood mo ang kailangang bantayan sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 9, 18, 22, 24, 39 at 41. Mas adventurous naman ang mga Sagittarius sa araw na ito. Pero kahit na ang dami-dami ninyong gagawin ngayong araw, responsable kayo. Malakas ang inyong connection sa iyong pamilya. At sa araw na ito, mas loving ang mga Sagittarius kahit na merong mga hadlang, magaling kayo sa pag-manage ng mga dapat gawin. Merong mga tao ngayon na sobrang critical, sobrang insensitive sa kanilang pananalita. Pero ngayong araw, kahit na merong mga hindi pagkakaunawaan, magaling ang mga Sagittarius na i-handle ang mga problema. Magkakaroon kayo ng karagdagang kumpiyansa sa sarili, marami rin kayong mga katanungan at marami rin kayong makuhang sagot sa mga problema ninyo sa buhay. Ngayong araw, ang mga negatibong feedback ay magiging malakas para sa iyo, Sagittarius. Merong mga taong merong inggit, merong galit, at maaari na ito ay maka-impluwensya rin sa iyong mga gagawin sa araw na ito, kaya kailangan mong maging matatag.
At ngayong araw, impressive naman ang galing ng mga Sagittarius ngayon. Maraming mga tao ang makapansin sa kanilang skills. Ang pag-ibig ngayon, Sagittarius, hindi masyadong maganda, kaya kung ikaw ay single na Sagittarius, huwag mo nang mag-focus sa iyong love life. Focus lang muna sa iyong mga pangarap sa buhay. Maganda naman ang energy ngayon, hindi ka madaling mapagod, marami kang magawa, at maayos naman ngayon ang pasok ng pera. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 6, 13, 25, 27, 33 at 39. Maganda ang efforts ng mga Capricorn sa araw na ito dahil matulungan kayo ng enerhiya ng Venus na magdadala ng pag-ibig. Pero sa araw na ito, Capricorn, malakas rin ang impluwensya ng Saturn na nagdadala naman ito ng mga hadlang, kaya bantayan ang iyong mga gagawin ngayong araw. Merong mga problema ngayon sa pananalapi, merong mga pagtatalo dahil sa pera ngayong araw, meron ring mga pagkakamali na maaring malaki ang dulot sa iyong future. Kaya bantayan ang mga ito. Maraming mga Capricorn nagkakaroon ng takot, nagkakaroon ng pangamba pagdating sa pera at security ng pamilya. Mahalaga sa araw na ito, Capricorn, harapin kung ano ang realidad ng buhay. Dahil ang mga Capricorn sa araw na ito, ang isip ninyo lilipad-lipad sa inyong mga pangarap at madali kayong ma-discourage sa araw na ito. Kaya lumaban ka, bantayan ang iyong mga obligasyon, bantayan ang mga responsibilidad mo na hindi ka magkamali ngayong araw. Mamayang hapon, papasok ang malakas na enerhiya ng buwan na makatulong sa iyong kumalma, makatulong sa iyo na mas magkaroon ka ng karagdagang effort para lalo kang maging matapang, lalong-lalo na sa iyong mga connection sa ibang tao para lalo ka na maging matatag sa mga challenges. Maganda naman ang pag-ibig ngayon para sa mga Capricorn, kaya hindi ka mag-iisa, marami kang makuhang suporta ngayon sa mga mahal mo sa buhay. Ang pera lang ang medyo mababa sa araw na ito, kaya bantayan ang mga utang, ang mga estratehiya mo para ang pamilya ay mairaos at maayos naman ngayon ang mood mo at ang energy. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 8, 18, 27, 30, 33 at 39.
Ang mga Aquarius sa araw na ito ay magiging mas matalino. Tinatanggap ninyo kung anuman ang mga risk ng mga sirkumstansya ng buhay ngayon kahit na hindi kayo masyadong komportable. At sa araw na ito, marami ang mga sakripisyong ilalagay o ibibigay ng mga Aquarius sa kanilang pamilya. Kahit na hindi sila masyadong happy, basta happy ang pamilya, yun ang mauuna para sa mga Aquarius ngayong araw. At marami rin sa inyo, nabibigatan na sa inyong mga responsibilidad, pero tinatanggap pa rin ninyo ito at nagiging mas practical kayo. Ngayong araw, Aquarius, iwasan ang mga criticism, lalong-lalo pagdating sa pananalita mo sa iyong mga kapatid o kaya sa iyong mga magulang. Sa araw na ito, bantayan ang iyong mga sasabihin kasi maraming mga tao ngayon, Aquarius, na malapit sa iyo na medyo sensitibo. Huwag kang masyadong mag-alala kasi ang mga problema mo sa pera ay mahanapan mo naman ng paraan. Maganda ang pasok ng pananalapi ngayong araw at maayos rin ang pag-ibig ngayon kaya ang iyong asawa, ang kapartner mo, kahit papano nakakaunawa naman sa mga sitwasyon, lalong-lalo na kung ikaw ay isang Aquarius na parang breadwinner sa pamilya mo at meron ka ng sariling pamilya. Kaya sa araw na ito, okay naman ang iyong energy, maayos naman ang iyong mood. Ang kailangan bantayan ang pananalita dahil medyo demanding rin ang mga tao ngayon na nakapalibot sa iyo. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 2, 11, 18, 25, 30 at 36. Malakas ang focus ng mga Pisces ngayon sa kanilang trabaho. Maganda ang inyong imagination, pero ngayong araw madali rin kayong mawalan ng gana. Meron kayong mga kasama sa trabaho na sakit sa ulo at nagdudulot rin ng problema sa iyo. Kaya ang iyong mga imahinasyon ay malawak ngayong araw pero mas kumbinsido ka na makinig sa kung ano rin ang mga sinasabi ng ibang tao ngayon. Nagiging mas practical ang mga Pisces sa araw na ito. Ngayong araw rin, merong mga temporary delays sa mga plano. Kaya yung iba wala sa mood ngayong araw, pero ngayong araw, ang mga Pisces ay ang focus ninyo sa inyong mga responsibilidad. Kaya kahit nabibigatan kayo, ginagawa pa rin ninyo ang inyong mga trabaho. At sa araw na ito, ang mga Pisces madaling mapagod, kaya huwag kayong sobrang malikot o galaw ng galaw sa araw na ito, Pisces, trabaho ng trabaho kasi madali kayong mapagod Araw at madali rin kayong maapektuhan kaya dumistansya sa mga madramang tao ngayon. Maayos naman ang takbo ng puso ng mga Pisces sa araw na ito dahil merong mga pagpapatawad, merong closure na magaganap ngayon sa mga Pisces at ang pera naman ngayong araw kahit papano ay maayos rin naman. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay 5, 9, 11, 20, 30 at 44. Abangan ang iyong kapalaran bukas.